Ladies and gentlemen, Bibi Baklang Reyna!
Hello!
Hello, good morning sa'yo.
Good afternoon sa'yo.
Meron lang po kaming limang katanungan
Galing.
galing sa SNB. Totoo ba na kayo na ni Bayuyo?
Yak, bakla! Totoo ko siya. Oh my God, bakla! Yaki! Ang sikat eh!
Okay, next question. May relasyon bang nagaganap sa inyo ni Jerome?
Jerome Sala? Sino yun? Di ko kilala yung baklang yun.
Sino ba ang bakla sa inyo?
Ikaw! Ikaw! Oh my God, bakla ka, Lisa! <laughs>
Next question. Totoo bang may putok ka?
Yeah! Kanina sinasabi noon? Oh my God, pupak! Bakla! Tumpak!
At totoo bang nagpa-transplant ka para magkaroon ng ari ng babae?
Makaso. Ayoko. <laughs> Ayoko nga. Kaso na lang. Kahit hindi. Yun, babae mo.
Nagpa-transplant ka daw.
Hindi.
Nagpapalit ka daw ng ari.
Hindi. Hindi.
Sigurado po kayo?
Hindi. Hindi. Hindi.
Pwede yung makita?
Hindi.
Sige, next question. Next question. Totoo ba na laos ka na at si Pauline ang sumisikat?
Ang kapal ng mukhang Pauline na yan ah. Hinahamon ko sa isang tamparan. Sabutan. Tignan na. <laughs> Oh my God, bakla!
Totoo bang may breast cancer ka?
Wala yung friend, makakasar pa.
Sige po, maraming salamat.